Bagamat madilim, sinuong pa rin ng mga rescuers ang masukal na banging ito sa Camp two Tuba Benguet sa Kennon Road. Ito'y matapos mahulog sa halos limampung talampakang lalim na bangin ang pick-up na ito. Nangyari ang insidente alas singko ng madaling araw kanina, October twenty. Sa investigasyon ng P N P, papuntang Baguio City ang pick-up nang mahulog ito sa bangin.
Uh, yung Toyota Hilux po ay papuntang Baguio. Pagdating po dito sa Kennon Road Camp to Tuba Benguet, nawalan po siya ng preno kaya na-lose control ng driver yung manibela at napunta dito sa kabila. Binunggo yung concrete barrier doon, pagkatapos nahulog siya sa bangin.
Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng trenta'y kwatro anyos na lalaking driver.
Na-rescue po siya ng mga kapulisan natin at pinunta po sa B G H.
Dagdag pa ng P N P, wala ring streetlights sa lugar.
Yung driver po na discharge naman po, uh, nagka injury lang po siya sa left leg tapos sa right shoulder.
Ito na ang ikadalawamput siyam na kaso ng vehicular traffic incident na naitala sa bayan ngayong taon, mas mataas kumpara sa dalawamput isang kaso noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Patuloy namang pinag-iingat ng P N P ang mga motoristang dumaraan sa Kennon Road, lalo na't inaasahan na naman ang pagdagsa ng mga motorista sa iba't ibang kalsada sa bayan habang papalapit ang undas. Vanessa Bugtong, R N G News.